Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang iPhone. Ayan o, kung titingnan nyo, sumisindi na pa naman siya. Ang problema, madali siyang malobat dahil angat yung battery. Ayan o, lumobo na yung battery niya. Hindi ibinalik nung gumawa na unang technician yung tornilyo. Ayan o, inangat niya na, lumobo yung battery. Ayan, bali ganyan lang siya, nag-o-open siya ng lumalabas yung mansanas. Ayan, patayin natin. Kapag ka ganyan, magpapalit na kayo ng battery. Huwag niyo na hayaang lumobo ng todo. Baka sirain pa yung inyong L C D. Mas malaking gastos. Ngayon, ang unang gagawin natin, ayan o. Ayan, subukan natin siyang i-charge. Ayan. Tingnan nyo ah. Oh. Pag sinindi mo siya, ang mangyayari, naglo-loading siya. Ayan o. Ayan, charge. Ayan o. Pag tinanggal natin, kasi nga yung kanyang battery lobo na. Kaya ang gagawin natin, magpapalit tayo. Tanggalin nyo yung tornilyo na yan. Bali, apat na tornilyo yan sa metal plate cover nung ating battery. Ayan. Gamitan nyo ng t-shirt panungkit. Ayan. Tapos iangat nyo gamit yung plastic. Ayan. Yung iba kuko. Iangat nyo ng mabuti. Tapos tatanggalin natin yung battery. Ayan. Yung pinapatak ko na yan, yan ay electronic thinner. Ayan. Para madali nating tanggalin yung battery. Kasi may dikit yan eh, na adhesive. Yung battery na yan. Pagka nalagyan natin ng yung ibang ginagamit, yung yung fluid ng lighter. Ayan o. Dali na siyang tanggalin. Ayan yung dikit niya. Malulusaw siya, lalambot. Ayan, linisin natin para medyo luminis-linis ng konti. Ayan, linisin nyo lang yung mga naiwan kasi ididikit natin ulit ng panibago mamaya yung ipapalit nating bagong battery. Ayan. Ito yung luma.
Ayan o. Tingnan nyo, mataba yung isa. Ayan yung bago, yung hawak. Yan. Ngayon, dinikitan ko na siya ng double adhesive. Ayan. Para ididikit natin doon sa likod. Ayan. Tanggalin natin yung kanyang papel. Ayan. Lapat lang natin mabuti para matanggal natin ng maayos. Kapag ka natanggal natin, ayan o, ilalapat na natin yan dito. Yan. Pantay laman yan eh. Konting-konti lang yung allowance. Ayan. Tapos di nyo ng konti para kumapit. Tapos kabit natin yung ayan, metal plate. Pag nakakalimutan yung cover para hindi siya mag-ground o safe nung ating battery. Hindi siya umangat pag nalaglag. Hindi siya matanggal basta-basta. Kabit natin yung tornilyo. Ayan. Lahat ng mga tornilyo na tinatanggal nyo, dapat lagi nyong itatabi sapagkat lahat ng tatanggalin nyo, ibabalik nyo lahat yan. Ayan. Okay. Higpit natin ng konti. Kapag ka nahigpitan nyo na mabuti, ayan. I-try natin bago natin siya ilapat na mabuti. Ayan, sindi natin. Ang bagong battery, mga kabutingting, na ipinapalit nyo na good siya, okay. May charge siya na halos fifty percent pataas. Yung iba, seventy percent, eighty percent. Ayan. Hintayin lang natin. Kapag ka ganyang, ayan o, may password siya eh. Ayan, tignan nyo. Ang taas ng percent ng battery. Tingnan natin kung ilang percent siya. Ayan o. Ang taas niya, di ba? Ayan ang good na battery. Ayan. Ngayon, pagkakabit niyan, paglalapat niyan, doon sa ibabaw. Yan. Diin nyo lang siya ng wag madiin na madiin at baka naman madama yung L C D, mabasag. Ayan. Lalapat yung mabuti. Ngayon, lalagyan na natin siya ng tornilyo dito. Ayan. Para hindi siya umangat. Pagka, ayan, kabit natin. Yung tornilyo nito, yung star, mga kabutingting sa ilalim. Yan yung nilalagay na tornilyo ng iPhone dun sa ilalim. Hindi siya yung Philip, yung cross, sabi ng iba. Yan. Kaya kailangan meron kayong tools na ganyan. Check nyo lang mabuti. Yan. Kabit nyo.
Okay. Kapain nyo lang pagka kailangan lapat na lapat yan eh. Yung tornilyo na yan. Eh, yan. Charge natin. Para makita natin kung ilang percent. Kaya, ang pinalitan natin dito, battery iPhone six S. Ayan. Battery lang. Ang naging problema niya, lumobo siya. Ayan o. Okay na siya. Yun. May password eh. Pero okay na siya. Ayan. Tatats naman lahat yan eh. Okay. Yun. Okay. Cancel. Yan o. Yan yung percent niya. Taas, di ba? Okay. Magagamit na nung may-ari. Ayan. Charge lang natin mabuti. Pagka unang gamit nyo, one hundred.